Hoy, antok pa ikaw? Antok pa ikaw? Ikaw ang kausap ko. Hoy, Julia. Antok pa ikaw? Oh, antok pa. Eh, mimim pa ikaw? Baby? Mimim pa. Hoy, <laughs> saan ka pupunta? Nananaginip ko pa yata. Hoy, halika dito. Nananaginip ko pa ba? Mimim. Ito, mimim. Mimim pa. Oh, inaantok pa yung mata mo eh. Oh, mimim ka dito, oh. Love-love mo na yung unan. Dito, ito, love-love mo. Pakis nga ako sa pempem. Sa pempem na. I love you. Ang bilis mo naman umidlip. Ay, tama, idlip, mabilis lang. Ang bilis mo naman magising. Baby? Gusto mo didi? Gusto mo didi? Didi, gusto mo? <laughs> Ba't ka natutulala? <laughs> Oh, antok pa ikaw eh. Pempem, antok pa ikaw. Mimim ka pa, anak. Lika dito, Dede. Dede. Ayaw mo?